Guys, magandang hapon. Uh, dumating na yung delivery ko sa akin.
TikTok.
Titingnan natin kung anong laman nito. Tingnan mo guys.
Galing sa
Balot na balot. Guys, buksan na natin kung anong laman nito. Saradong sarado eh. Guys. Ah, balot na balot. Ayan guys, yan. Ano kaya to?
Labo yung video mo.
Ayan. Ay! Ayan guys, so pangkulay.
In-order ko sa TikTok.
In order ko to guys. Ayan mo guys, so, wala ko yung ulo ko guys.
Hindi mo sinasabi sa TikTok.
Mura-mura na to guys. Sa one one hundred thirty-eight. Ganyan kalaki. Ah, uh, five hundred milliliters. Ayan guys. Maganda daw ito pang kulay sa buhok eh. Para mga puti. Mabuti na yung buhok. Subukan ko guys kung maganda nga. Guys, oh, nakasilyo pa oh. Oh. Yan, bilyado pa. So guys. Maganda to to guys eh. Hindi na ako makapit sa anit. Kahit sa kamay, iba nga hindi na nagagwantis eh. Kaya hindi daw makatito sa anit, sa anit.
Hindi ka talaga sa TikTok pang kulay para magkulay.
Subukan ko naman to guys kung maganda ang sinasabi nila.
I-update ko kayo. Pag